So, kanina ko lang nalaman na kapag pala ganito, ayan o, Cainta, di ba? Kita nyo Cainta. Tapos ayan, yung Felix Avenue na yan. Ayan. Eh, sarado hanggang Taytay. SM City Taytay, ayan o. Hindi ka makakadaan pala dito. Ayan, naka-close yan. Sabi ng isang ka-joyride natin, yung ka-ano natin. Oh, nawala na. So, nandito tayo ngayon sa Batasan. Batasan Hills. Oh. So, hindi tayo <laughs> iiwasan natin to ngayon maghatid dito. Ayan, pwede naman yan, mga kasi papunta na to Angono eh. Hindi ka maghahatid ng Angono o ano. Pwede naman, may alternative route naman. Pero hindi ka makakadaan dito sa Cainta. Kay Fiesta raw dyan. So nakikita pala, no? Nakikita sa apps, no? Gaya no, may mga isa-isang sarado na ganyan. Ayan, no? Ayan, may mga nakalagay palang ganon. So close road yan, no? Kitang-kita nyo na, oh. May mga pula. No entry, no entry. Ayun, ganun pala yun. Pagka nagpipiesta, sinasarado pala yun. Ang lupit naman pala ng piyesta sa ano, Cainta. Sana all ba, makikain tayo sana. May mga handa sila.